Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Enrile na nakakaawa at nakakatakot na kabalintunaan ang paghahanap ngayon ng hustisya ng mga taong nagsagawa noon ng di makatarungan at bayolenteng mga aksyon. Ngayong desperado na, nagsasagawa daw sila ng mga prayer rally para humingi ng tulong sa Diyos na dati nilang tinawag na stupid.
Oh.
Sinisisi
Narinig niyo po yon, yung sinabi ni Enrile. Patama po ito sa mga Duterte, no? Kasi totoo nga naman, noon minumura niyo yung Diyos, tinatawag niyong estupido. Hindi nga lang Diyos yung minura eh, 'di ba? Pati si Pope Francis eh talagang minura po o nitong ni Digong, 'di ba? O ang dami pong minura ni Digong. At ito si Digong noon ay gumagawa ng mga krimen. Inaamin pa nga niya yung mga pagpatay niya, 'di ba? Inaamin niya po 'yan. So, alam nyo, nakakahiya na yung nagdating tapang-tapangan ko, no, ngayon gusto ng hustisya, 'di ba? Alam nyo, yung dapat makakuha ng hustisya dito yung mga pamilya ng mga namatayan, 'di ba? Hindi po si Digong kasi siya yung pumatay. Okay? Nakakahiya itong mga pinagagawa nitong mga tao na to, no? Na talagang itong si Digong eh gusto pa niya, hindi lang si Digong eh, pati yung kanyang tagasunod, pati yung pamilya niya, gusto daw makakuha ng hustisya. At sabi pa ng mga tao na to, ipagdasal daw si Digong. Teka lang, gusto niyong ipagdasal si Digong, pero alam niyo namang minura nito yung Diyos. 'Di ba? Minura niya yung Diyos. Tapos ngayon gusto niyo ipagdasal itong taong ito? Deserve ba ni Digong na ipagdasal? 'Di ba? Baka mamaya, 'di ba? Digong, Digong, minura mo yung Diyos. Okay? Katakot-takot na parusa yung matatanggap mo. Yung naranasan mo ngayon, Digong, hindi pa yan eh. Oo, hindi pa yan yung talagang problema mo. Marami pang paparating, 'di ba? Oo. Yan, nagparinig po si Enrile dito sa kanyang post, no? Nagparinig po si Enrile at ito po ay talagang sampal ito, no, sa mga Duterte. So anyway, bago po natin ito ituloy-tuloy yung ating reaction ngayon, huwag niyong kalimutang mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel, mga pre. Okay? Libre po yan. Wala pong bayad yan. So, ayan ha. Meron din po tayong Facebook page, Ballpoint Man 2.0. Okay? Yan po yung ating Facebook page, mga pre. So, ito na, no? At ating pong pakinggan. Pakinggan yung balitang ito.
May patutsada si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile tungkol sa anyay karma. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Enrile na nakakaawa at nakakatakot na kabalintunaan ang paghahanap ngayon ng hustisya ng mga taong nagsagawa noon ng di makatarungan at bayolenteng mga aksyon.
O, post muna tayo dyan. Humihingi ka ng hustisya, pero ikaw gumagawa ng ando na yung pagmumura, pagpatay, di ba? Kabastusan, lahat ginawa mo na. Tapos ngayon hihingi ka ng hustisya. Ang kapal naman ng mukha mo. Ang kapal naman ng mukha nyo, di ba? May batas po tayo. Walang matanda, okay? Walang bata. Kapag ikaw ay nagkasala, yung batas, mananagot ka sa batas. Ngayon, nung hinuli po si Digong, mga pre, abay ang sigaw ng mga tangang DDS, kawawa naman yung tatay namin, matanda na. Kulang pa nga yung paghuli dyan eh. Dapat nga, kung may bitay lang o may firing squad lang, dapat firing squad yung katapat ni Digong. Diba? Kaso wala eh. Pasalamat nga kayo, ICC lang yung humuli dyan. ICC lang. Diba? Tapos ngayon, sasabihin nyo, kawawa naman si tatay. Naawa ka sa isang mangkanor, diba? Isang mangkanor, awang-awa ka. Isang mamamatay tao, awang-awa ka. Diba? Alam mo yung problemahin mo yung sarili mo kasi wala kang pambiling bigas. Hayaan mo yan si Digong, maraming pera yan. Ikaw na DDS ka na naawa kay Digong ngayon. Unahin mo yung pamilya mo dahil wala kang pambili ng bigas. Kawawa ka naman. Diba? Huwag kang tatanga-tanga. Oo. O, tuloy natin to.
Ngayong desperado na, nagsasagawa daw sila ng mga prayer rally para humingi ng tulong sa Diyos na dati nilang tinawag na stupid. Sinisisi nila ang lahat maliban sa kanilang mga sarili para sa mga problemang nabuo dahil sa kanilang pagnanasa, pagiging arugante, labis na kayabangan at pagkagahaman sa kapangyarihan at kayamanan. Maghahanap daw sila ng suporta at simpatya para makawala sa anyay legal trap na sila mismo ang may kagagawan. Hindi binanggit ni Enrile kung sino ang tinutukoy niya sa naturang post.
Pero siyempre, mga pre, maliwanag po yun na ang tinutukoy doon, mga Duterte, mga DDS. Pamilyang Duterte yung tinutukoy. Diba? Maghahanap-hanap ka ng hustisya. Tapos noon, nung panahon mo, ang yabang mo. Diba? Kahit nga nung sa mga interview ni Digong eh. Anong sabi ni Digong? Anong kayabangan ni Digong? Pag sinerve sa akin yung warrant ng ICC, kung sino man yung magsiserve, ha? Kung sino man yung magsiserve, ay nako, babarilin daw niya o di kaya, ano, papakain yung papel o yung warrant. Diba? Nagawa ba ni Digong? Hindi.
Hindi nagawa ni Digong yan. Natanggal yung kayabangan ni Digong. Tapos nung nakarating na po siya doon, nagsalita na po si Digong doon sa ICC mismo, hearing po, no? Nautal-utal. 'Di ba? Parang basang sisiw na hindi mo maintindihan. Yan po yung nangyari kay Digong. 'Di ba? Oo, hindi na parang na-stroke yung bunganga. So deserve nyo yan and good luck sa inyo, 'di ba? Alam nyo, feeling ko lang doon na yan mamamatay si Digong. Bakit? Matanda na po eh. Hindi naman po minamadali yung hearing ng ICC. Ilang taon po yung gugugulin yan. Ilang taon siya mananatili dyan. Eh malakas pa yung kaso laban sa kanya. Oh. Eh paano pag napatunayan talagang ano, si Digong ay nagkasala? Ay naku, good luck mga Duterte. Pero alam nyo ba na ito si Sara Duterte? Ang isa sa nagtraidor, di umano, dito kay Digong. Alam na nitong ni Sara, di umano, na meron ng warrant of arrest, pero pinauwi pa niya yung tatay niya dito sa Pilipinas. Bakit? Para pag nahuli si Digong, kakaawaan sila ng tao. Di ba? Sinacrifice yung tatay niya eh. Kalain mo yun. O ngayon mga pre, ito, pakinggan natin itong balitang ito. Oo, sinuspindi ng Meta ang Sonshine Media Network or SMNI. Oh, ito, pakinggan po natin.
Sinuspindi ng Meta ang Facebook page ng Sonshine Media Network International o SMNI at mga affiliates nito dahil sa umano'y pagpapahayag ng puot at paggamit ng mapanirang racial stereotypes. Iginiit naman ng SMNI na wala silang inilalathalang nakasasama sa komunidad at patuloy nilang ipagsisigawan ang kanilang bersyon ng katotohanan.
Oh. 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 So, ibig sabihin, kung titingnan natin ang balitang ito, mas magaling pa ang SMNI kumpara kay Meta. Ganon. Wala daw pong, puro daw po katotohanan yung mga nilalabas nitong SMNI na to. Pero nakikita naman po natin sa mga balita nila, may mga galit at puot. Diba? Hinihikayat nila yung mga tao na magalit sa gobyerno. Oh, ano pa? Araw-araw po fake news ang SMNI na to. Araw-araw po yan. Diba? So, ano, mas tama pa ba itong SMNI na to? Tama ba ang mga pinagsasabi nila sa kanilang Facebook page, YouTube? Tama ba? Hindi po, puro fake news. Kung naalala nyo, panahon ng paghuli dito kay Quiboloy, merong dalawang pulis. Nakita ng dalawang pulis na yung malinis yung KOJC. So dahil nire-respeto ng mga pulis na yon yung lugar, okay, kumuha po sila ng isang Yung lalagyan po ng tubig na wala ng laman. Okay? Dudura po sila, doon po sila dumura sa mismong ano na yun. Meron silang hinahawakan. Tapos doon po sila dumura. Doon nila nilagay yung dura nila. Tapos nabidyohan po ng SMNI yun. At ang sinabi nila, dada, yung mga bayaderos, ang sinabi nila doon, kasama yung SMNI, ang sabi nila, nag-aano daw po, nagra-rugby daw po itong dalawang pulis na to. Yun yung nilabas nila sa balita nila. Imagine gaano po sila ka-fake news. Bastos po sila, di ba? Binastos nila yung mga kapulisan. Nagmamariwan, ay nagra-rugby daw. Tama ba yun? Sabihin mo. Oh, kaya deserve. Deserve yan na talagang masuspinde. Dapat nga burado na yan eh. Maband na yan eh, di ba? Oh, deserve nyo yan. So, yun lang po, no, yung ating reaction sa video na to. At, ayan. Ang banat po ni Enrile ay patungkol po dito sa mga Duterte. Basic lang naman po kung iintindihin mo eh. Sino ba sasabihan ni Enrile kundi ang mga Duterte? Tama? Oo. Walang iba po. Mga Duterte ang pinapatamaan nitong si Juan Ponce Enrile. Okay? So, yun lang po muna yung ating video mga pre. At maraming maraming salamat po sa kung nakaabot ka sa dulo na to, sana hindi ka po hiningal. <laughs> Ayan. So, mamaya, may mga bago po tayong topics mamaya. So, yan ha. Sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag niyo kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman maging updated kayo sa mga uploads natin. Ayan ha, meron din po tayong Facebook page. Yan po ay Ballpoint Man 2.0. So, huwag niyo kalimutang i-follow ang ating mga social media accounts. So, yun lang mga pre. Kita-kits po tayo sa next video.